If it was the
Bibilad na tayo ng palay <laughs> para maging bigas.
Oh. Mommy, hintayin mo si Diane daw. Punta tayo. Punta tayo, punta tayo.
Oh, bilis.
Hawak kay daddy. Siri, akin, halika dito.
They are going somewhere, Mommy.
Ate, hawak sa akin.
Mommy, up.
Kakahangin. <laughs>
Okay. Ibilad na natin tong palay para matuyo at maging bigas. <laughs> Pero nandito sa National Highway. Bawal to pero pagpasensya nyo na, wala kaming pagbibilaran eh. So ito na.
Let's get it on. <laughs> Where are we going?
To the forest far.
Sa bukid, walang papel. <laughs> Kaya mo, ate? Kaya mo?
Sige, kaya ko yan.
Oh, careful, wag tatakbo. Ate, wait for me. Oh. Wag magmadali, Siri. Siri, wait mo ako. May dog. Oo. Oh, go, go, go. So, ito po ang lupa ni Auntie Linda. At dito kami magtatayo ng chicken coop. Yan. There.
A pig! Nakakapagod. Pero malapit lang to sa bahay. 5 minutes na lakad. Andito na. So, andito kami sa bahay ni Uncle Jimmy. Okay, babalikan ko kayo. So, here we are. Dito kami magtatayo ng chicken coop. Ayan. Ayan, medyo ano siya, hindi siya yung sobrang flat. Medyo uphill siya. Pero perfect siya para sa manukan. Ayan, araw na. At madaming pupo ng kalabaw. At maputik. Ayan. So, ayan po siya. Ayan. May nagbibilad ng palay.
Stand up dahil dito ka kay daddy.
So, there. Ayan.
What is that?
Ayan.
Ayan, tama.
Malawak yan.
Ay, maganda.
So, dyan tayo magtatayo ng chicken coop. Bahay ng mga manok.
Tama, okay.
Napagod sila. Mainit.
Oh. Buko.
Buko. Fresh buko.
Coconut.
Mahaba pa to eh.
Ayan, punta ka doon. Diretso ka doon.
Ayan.
Tapa.
Dito. So, nag-start na rin kumuha ng mga kawayan na gagamitin para sa paggawa ng bahay ng mga manok. Siguro mga 100 pieces yata ang kailangan ni Daddy para makagawa. Ayan. Hindi siya flat eh. Uphill siya. Pero hindi yung bundok ha. Paslant yung lupa. Pero pwedeng pwede. Dito, dito! Dito tayo! May puno! Tsaka may bato! Come here!
Ayan, kung makikita nyo, medyo pataas siya. Pero, mas okay ito. Malawak pa din siya. Ayan. Tapos may maliit na parang ilog dito eh. O sapa. Ayan. Ayun, oh. Ayun, maliit na ilog na sapa. Ayan. There. Oh, dito perfect. Kasama pa to, di ba? Di?
Boundary yung sapa.
Oh. Huh? Oh, may kambing doon. Oh, sit down, sit down kayo. Okay. <laughs> Ba't mo muna yung damit mo?
Let's go down there, Daddy.
Yeah. Ay, nainitan kami.
Refresh muna tayo.
Sobra.
Refresh muna tayo. Refresh. So, ayan. Yan ang ating area sa pagtatayuan ng ating chicken house, chicken coop, tsaka breeding pen. Dito yan.
Daddy, I go.
Bitawan mo dahil yung damit mo madumihan. Ayan. So, nag-enjoy na rin si Siri. Ito na yung mga bamboo. Nagpaputol na kami. Nagpaputol na kami dito ng kawayan para gamitin. So, nandun pa sila naghahanap pa ng ibang mas matandang kawayan dahil mas bata pa tong mga iba. So, ayan. Ilan pa lang to. Maliliit nga to eh. Pero pwede na yan. Kasi bibili ka pa, ito, available na, makakatipid ka. Magkano rin ang isa kasi ng kawayan. Yung ganito kaliliit, 40 pesos.
Daddy,
So, sabihin natin 100 pesos kailangan, 100 pieces kailangan natin. So, nasa 4,000 pesos din.
look at this
Ayan, kumain na nga sila ng buko. Okay. Ayan. So, ayan po ang mangyayari. Dito tayo magtatayo. May mga saging. Itong mga saging siguro. Naku, pati itong niyog, tinamaan din, no? Yung saging, baka bayaran na lang natin to. Bili na lang natin tong saging para maging, ano, para, ano nga ito? Para ma-clear natin siya. Yung mga niyog, hindi naman natin puputulin yung mga niyog na to. Dahil malalaki na yan. Sayang. So, ito. Yan. Okay. So, ayan na. Nag-start na tayo magpaputol ng bamboo. So, ang umpisa ay ang pagpuputol, paglilinis, ang susunod, pagbibiyak ng bamboo. Ayan.
Oh, di ba? Refreshing tong lugar.
Barato lang siya at mabait na tao. Sabihin nyo ako nag-refer sa kanya.
Okay.
So, ang boundary is here.
Oh, yung sapa.
Sit down lang dyan, sit down. So, ano?
Let's go down.
Yung mga saging.